Yung mensahe po ng video na ating napanood ngayon, ito po ay nagpapakita sa atin na madalas ang ating Panginoon ay nagbibigay buhay sa ating lahat. Pero, kadalasan, yung ating pong mga buhay ay pinamumuhay lamang natin sa ating sarili. Sa madaling salita, madalas na yung malaking porsyento ng ating buhay nakagugol sa bahay, nakagugol sa luho, at kung minsan, konti lang sa edukasyon. At madalas, wala nang natitira sa Panginoon. Ngayon pong gabi, mga kaibigan, ang ating pong pag-aaralan ay ang solusyon sa kahihiyan. Ito ay part 2. Yan. Kahapon kasi ang ating tinalakay ay solusyon sa kahihiyan, yun ay part 1. Ngayon naman ay part 2. Merong isang batang lalaki. Ang pangalan ng batang lalaki na ito ay Junel. Ano pangalan? Ayan. Siya ay merong lolo at lola, at ang pangalan ng kanyang lolo ay si Lolo Caleb, at ang pangalan ng kanyang lola ay si Lola Cherry. Ano pangalan ng lola? Ayan, ang galing-galing naman nila. Itong si, ano ang pangalan ng bata? Itong si Junel Boy, ayan, itong si Junel Boy ay merong isang laruan. Anong tawag dyan? Tirador. At itong si Junel, talaga namang napakagaling niyang magtirador. Kumbaga sa Tagalog ay asintado. Pag naglagay ka dyan ng lata, bote, at kung ano pa, matatamaan niya yan. At itong si Junel ay medyo na boring. Sabi niya, lahat naman ng tinatayo ko, tinatamaan ko. Gusto ko yung gumagalaw. Para exciting naman. Para naman ang sa ganon, ay malalaman ko kung talagang magaling ako. Maya-maya, habang naglalakad si Junel, naghahanap siya ng kanyang matatarget. Habang siya ay naglalakad, nakita niya yung alagang, ano to? Bibe. Nakita niya yung alagang bibe ng kanyang lola. Ano ang tunog ng bibe? Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. At nung nakita ni Junel yung bibe, ang sabi niya, tamang-tama. Ito yung aking pagpapraktisan. Ang ginawa ni Junel, kumuha siya ng isang bato, nilagay niya sa kanyang tirador, at kanya itong inasinta. Sa kanyang pag-asinta, tamang-tama, tinamaan ang bibe. Nung tinamaan ang bibe, patay!
Tumba, bulagta siya. Talaga namang hindi na siya makakilos. At ang sabi ni Junel, hala ka, kay Lola ko, pag nalaman ni Lola na ako yung nakapatay ng kanyang bibe, pagagalitan ako. Papaluin ako ni Lola. Sino nga yung Lola? Lola? Cherry. Yung bata, si Junel. At ang nangyari, sabi niya, tutal wala namang nakakita. Wala namang nakakita sa akin. Ililibing ko na lang yung bibe. Pero maya-maya, hindi pala totoo na walang nakakita sa kanya. Kundi, merong nakakita sa kanya at ito ang kanyang ate na si Pau. Etong ate niya na si Pau, nakita siya. Ang sabi ni Pau, Junel, nakita ko yun. Kaya itong si Junel kinabahan, hala ka. Ate, wag mo ko susumbong kay Lola. Gagawin ko lahat, wag mo lang akong isumbong kay Lola kasi yari ako. Ang nangyari, sa madaling salita, itong si Junel ay sumusunod sa kanyang ate. Kinahapunan, habang kumakain si Junel, kasama ng kanyang lola, siyempre, pag kumain sila, tapos na silang kumain, ang sabi ng kanyang lola, Pau. Kasi si Pau yung mas matanda eh. Pau, ikaw na yung maghugas ng ating pinagkainan ha. Hugasan mo lahat, pati yung kaldero, pati yung kawali natin, hugasan mo lahat. Ang sabi ni Pau, Lola, si Junel na lang daw po. Sabi ni Junel, hala, ano ako? Sabi ni Pau, Junel? Sabi ni Junel, Lola, sige po, ako na lang. Kaya ang nangyari, si Junel yung naghugas ng pinggan noong gabi na yon. At ang sabi ng kanyang ate Pau, good night, Junel! Pinatayan pa niya ng ilaw. At yun, kinabukasan sa umaga, pagising nila ng umaga, ang sabi ng kanilang lola, Pau, walisan mo na yung ating bakuran, marami nang nalaglag na mga dahon. Ang sabi ni Pau, Lola, si Junel na lang daw po. Nung narinig ni Junel, ano ako? Ako na nga nanghugas kagabi, tapos ako pa magwawalis niyan. Sabi naman ni Pau, Junel? Junel? Sabi ni Junel, sige na nga po Lola, ako na lang po. Paulit-ulit, araw-araw, yun at yun ang kanilang nagiging routine. Hanggang sa isang araw, napagod na si Junel. Ang sabi niya, hindi ko na kaya to. Lagi na lang ako naghuhugas. Lagi na lang akong inaalipin ng aking ate. Sasabihin ko na to kay Lola. Ipagtatapat ko na sa kanya na ako ang nakapatay ng kanyang bibe.
Ang ginawa ni Junel, nilaksan niya ang kanyang loob, pumunta siya sa kanyang lola at ang sabi niya, naiiyak-iyak pa siya, sabi niya, "Lola, Lola, may sasabihin po ako sa inyo." Sabi ng kanyang lola, "Ano yun?" "Ako po yung nakapatay ng bibi niyo. Sorry po, Lola. Patawarin niyo po ako." Ang sabi sa kanya ng kanyang lola, "Junel, nung araw na napatay mo ang aking bibi, nandun ako sa labas. Nakatingin ako sa iyo. Alam ko na napatay mo siya. Inaantay lang kitang lumapit sa akin at humingi ng sorry para nang sa ganon, hindi ka na maalipin ng iyong kapatid." Kaya si Junel umiyak sa kanyang lola at yung kanyang puso ay nabigyan ng comfort dahil naamin niya sa kanyang lola yung kahihiyang bagay na kanyang nagawa. Ganyan tayo kung minsan. Kapag tayo ay dumaranas ng kahihiyan sa ating buhay, madalas ay tayo'y naaalipin nito. Marami tayong mga bagay na hindi nagagawa sapagkat tayo ay nakakulong dito sa emosyon na ito na isang kahihiyan. Ang sabi nga, anumang bagay, ano sabi? Anumang bagay ang nagsimula sa galit ay nagtatapos sa kahihiyan. Maraming mga tao ngayon na kung saan kapag sila ay nag-burst out. Meron nga akong napanood sa YouTube. Merong lalaki na nagtapat sa kanya ng kanyang pag-ibig. Pagkatapos, ang ginawa ng kanyang kasintahang babae, kasi nagtapat siya sa mall, pinagpapalo siya. Sabi niya, "Hindi pa ako handa, bakit ka nagtapat sa akin ngayon?" At nung nawala yung kanyang galit, dun niya na-realize na nandun sila sa loob ng mall. At siya ay hiyang-hiya sa kanyang nagawa. Totoo, anumang bagay ang nagsimula sa galit, nagtatapos sa kahihiyan. Ang sabi pa, ang kahihiyan ay nanggagaling sa pagkatakot sa tao at ang konsensya ay nagmumula sa Diyos. Ang kahihiyan, mga kaibigan ko, nanggagaling yan sa loob-loob ng tao at ito at ang konsensya ay nagmumula naman sa Diyos. Ang sabi sa atin ng Roma chapter 3 verse 23, yung ating pinag-aralang text kagabi, anong sabi diyan? Samahan niyo nga po akong basahin. Ang sabi,
Sapagkat ang lahat ay
at hindi Ayun. So, ne. Mamaya na yan, ha? Mamaya na yan. Sa ating mga kasamahan, maaari po bang paki-assist para ma-maintain po natin yung ingay, ano ho? So, mas maganda na tayo ay nakikinig na merong kaayusan at katahimikan. Kaya yung mga bata, atin po sanang i-maintain sa ating mga kasamahan na walang ginagawa at nakatayo, ay atin po silang kontrolin. Ano ho? So, tayo po ay magpapatuloy. Ang sabi, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kahapon, ako po ay nagtanong sa inyo, sino ang hindi pa nagkasala simula nang siya ay bata? Wala, hindi ba? Baka ngayon meron na. Wala pa rin? So, lahat po tayo ay nagkasala at ang sabi ng Bible, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Sino po rito ang nakagawa na ng kasalanan? Taas ang kamay. Sabi ng Bible, ang lahat ng nagkasala ay may kabayaran. Ang kabayaran ay kamatayan. Sa madaling salita, lahat kayo na nagtaas, balang araw, mamamatay din. Lahat tayo na narito, pagdating ng panahon, dadanas ng kamatayan sa ating buhay. Pero ang good news, ang sabi, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Bagamat may kamatayan, merong good news. Yung ating napag-aralan kahapon, ang kaligtasan ay makikita sa ating Panginoong Jesus. Kaya ako po ay natutuwa sa lahat ng mga naririto kagabi na nagtaas ng kamay na nais nilang tanggapin ang ating Panginoon at tagapagligtas, meron po tayong katwiran at meron po tayong kasiyahan sa Kanya. Alam niyo po ba kung ano ito, mga kaibigan? Ito po, kung kayo ay nagbabasa ng Bible, ito po ay tinatawag na sanktuaryo. Ang sanktuaryo na ito ay matatagpuan sa Lumang Tipan, sa Exodus chapter 20 verse 8 at sa Leviticus. At kung ating papansinin, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano ito ha. Ang sanktuaryo noong unang panahon, nung panahon nila Moses, ay merong tinatawag na altar of burnt offering. Sa madaling salita, dito sa altar na ito, naghahandog ang mga Israelita.
At ang good news dito, mga kaibigan, ang isang taong nagkasala, ang kanyang gagawin upang mapatawad ang kanyang kasalanan, magdadala siya ng tupa dito sa sanktuaryo at kanya itong iaalay. Ang sabi nga, ang isang tao ay kinakailangan magdala ng tupa at ang tupa na ito ay kinakailangan ay malinis, walang kapintasan, walang sakit, hindi siya pilay, kundi ito ay dapat na malinis. Hindi rin siya dapat bulag o kaya naman ay hindi rin dapat ang tupang ito ay kalbo o merong mga kuto o lisa. Bagkus ang kanilang iniaalay na tupa noong panahon ng lumang tipan ay napakalinis at napakagandang klase ng tupa. Ganito po ang nangyayari sa sanktuaryo sa lumang tipan. Ang isang taong makasalanan, magdadala ng isang tupa, pagkatapos yung kanyang kamay, ipapatong niya sa tupa at kanyang sasabihin lahat ng kanyang kasalanan. Once na masabi ng isang tao yung kanyang kasalanan, maikumpisal niya, sa madaling salita, yung kanyang kasalanan nalilipat sa tupa. Kasi ang isang taong makasalanan, dapat siyang mamatay. Pero ang ginawa ng Panginoon nung lumang tipan, sa lumang tipan, hinayaan niya na yung kasalanan natin malipat dito sa tupa at yung tupa papatayin nung naghandog. Kukuha siya ng kunyan o kaya naman ay ng kutsilyo, sasaksakin niya sa leeg, padadanakin yung dugo at pagkatapos ito ay iaalay. Once na ito ay maialay, ang tao ay malilinis sa kanyang kasalanan. Ngayon po, ginagawa pa ba natin ito? Hindi na, no? May tupa ba sa Pilipinas? Meron sa ibang lugar, pero konti lang. Pero hindi, kambing ang uso sa atin, di ba? At dito, hindi na natin ito ginagawa sapagkat ang tupang ito ay sumisimbolo sa ating Panginoong Hesukristo. Ang sinisimboluhan ng tupa ay walang iba kundi ang kamatayan na ginawa ni Kristo doon sa krus. Kaya nga meron tayong awit sa ating mga iglesia na Kordero ng Diyos. Narinig niyo na yan? Kordero ng Diyos. Sapagkat si Kristo ay tinatawag na Kordero na walang kapintasan. Pagkatapos niyan, doon sa loob ng sanktuaryo na inyong nakita, meron tayong tinatawag na holy place o banal na dako at kabanal-banalang dako.
Ang ginagawa nitong pari na ito, ito ay tinatawag na high priest o punong saserdote. Ang ginagawa ng punong saserdote, isang beses sa isang taon, papasok siya sa sanktuaryo at siya ay mamamagitan sa bayan at sa Diyos. Ang kanyang gagawin, siya ay mamamagitan, pagkatapos noon ay pag lumabas ang pari na ito, ibig sabihin, ang kasalanan ng bayan ay napatawad. Pero, kung siya ay hindi lalabas at siya ay mamatay doon sa loob ng sanktuaryo, sa madaling salita, ang kanilang kasalanan ay nananatili pa. Walang ibang pwedeng pumasok sa loob ng sanktuaryo kapag araw ng paghuhukom, kundi ang pare lamang. Sapagkat ang taong hindi banal, ang taong makasalanan, once na pumasok dito, mapapahamak o mamamatay. Ngayon, doon sa langit ay meron tayong dakilang saserdote. At yun ang ating pag-aaralan sa gabing ito. Ang ginagawa ng ating dakilang saserdote na walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo, siya ang namamagitan para sa atin doon sa Ama na yung sino mang tao na nagtaas ng kanyang kamay kagabi, tinanggap si Jesus bilang kanyang tagapagligtas, siya ay namamagitan at sinasabi niya, Ama, patawarin mo po siya sapagkat siya ay anak ko. Ama, patawarin mo siya sapagkat tinanggap niya ako bilang kanyang tagapagligtas at ako ang namatay para sa kanya. Sabi nga, kailangan nating maintindihan kung ano ang naganap sa krus, si Jesus bilang sakripisyong alay, o si Jesus bilang isang sakripisyo. Ang sabi sa atin ng Bible, basahin po natin ang sabi sa Hebrews chapter 9 verse 22, sabi, maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Sa madaling salita, mga kaibigan, kung walang dadanak na dugo, hindi mapapatawad ang kasalanan ng tao. Kung hindi namatay si Kristo doon sa krus ng Kalbaryo, ikaw ang dapat na mamatay at walang kaligtasan sa iyo. Kaya ang ginawa ng Panginoon, isinugo niya si Jesus upang siya ang mamatay para sa iyo at para sa akin. Ang sabi nga ng Isaiah 53 verse 3, siya'y hinamak at itinakwil ng mga tao.
Karamihan sa mga tao ngayon ayaw siyang kilalanin bilang Panginoon at tagapagligtas. Siya ay hinamak, tinakwil ng maraming mga tao. Isang taong sa kapanglawan at bihasa sa karamdaman. Isang tao na kung saan kapanglawan ang kanyang buhay at bihasa sa lahat ng uri ng karamdaman. At gaya ng isa na pinagkublihan ng kanilang mukha ng mga tao, na siya'y hinamak at hindi natin hinalagahan siya. Marami sa atin ngayon ang hindi binibigyan ng halaga yung ginawa ni Kristo doon sa krus. Hindi mo kinakailangang ulitin ang ginawa ni Kristo sa krus sapagkat siya na ang gumawa nun para sa iyo. Siya yung gumawa nun sapagkat siya ang kordero na walang kapintasan, na siyang makasasapat sa atin upang tayo ay malinis sa ating kasalanan. Kaya hindi po natin ini-encourage na yung ating sarili ipapako natin sa krus sapagkat si Kristo na ang gumawa nito para sa iyo. Ang sabi pa, tunay na kaniyang dinala ang ating mga karamdaman, dinala ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating pagsalangsang. Bawat kasalanan na meron ka, bawat pagkakamali na iyong nagawa, yun ay naging sugat sa kanyang balat. Bawat dugo na pumatak sa kanyang katawan, yun ay pumatak alang-alang sa iyo sapagkat mahal ka niya at ayaw kanyang mapahirapan at ayaw niyang danasin mo ang dinanas niya doon sa krus ng Kalbaryo. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Dahil sa iyo at sa aking kasamaan, ang ating Panginoon na hari doon sa kalangitan, na Diyos doon sa kataas-taasan, ay namatay, nabugbog para sa iyo. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Ito yung talata na kung saan nagbibigay sa akin personally ng comfort sa aking puso. Kasi dahil sa kanyang latay, gumaling ang sugat sa puso ng bawat isa dulot ng isang bagay na kanyang nagawa dahil sa kanyang kasalanan. Pinasan sa kanya ng Panginoon ang kasamaan nating lahat. Ito yung mabigat. Ang kasalanan ko, kapag iniisip ko, napakabigat na. Kung pagsasamahin natin yung kasalanan niyo at kasalanan ko, napakalaki na. Paano pa kaya yung kasalanan ng buong mundo? Ipinasan at siya yung tumanggap ng parusang yon.
Sabi pa, siya'y napighati, gayon man nang siya'y dinalamhati ay hindi nagbuka ng kanyang bibig, gaya ng kordero na dinadala sa patayan. Alam niyo po ba yung isang kordero, yung tupa? Once na yan ay kakatayin, hindi siya nagbubuka ng kanyang bibig. Hindi siya kagaya ng baka o ng anumang hayop na kapag pinatay mo ay napakaingay. Kundi siya, gaya ng kordero, dinala sa patayan at hindi nabuka ang kanyang bibig. Ang sabi nga sa atin ng unang Korinto 15:3, si Kristo ay namatay dahil sa ating kasalanan. Ang ating Panginoong Jesus na isang Diyos na naroon sa langit, namatay dahil sa ating kasalanan ayon sa kasulatan. Pangalawa, kailangan nating maintindihan kung ano ang nangyari sa sanktuaryo sa langit. Alam niyo po ba, hindi nagtatapos yung plan of salvation ng ating Panginoon doon sa krus. Kasi, nung matapos na siya ay mamatay, siya ay nanatili ng 40 days dito sa lupa pagkatapos umakyat sa langit. Nung siya ay umakyat sa langit, ang sabi ganito, Hebrew chapter 4 verse 14, yaman ngang tayo'y mayroong isang lubhang dakilang saserdote o pare na pumasok sa kalangitan, yun ay si Jesus na anak ng Diyos. Meron po tayong saserdote ngayon sa langit. Ano po? Meron tayong pare ngayon na siyang totoong pare na nasa kalangitan. Ay iningatan nating matibay ang ating pagkakilala, sapagkat tayo'y walang isang dakilang saserdote na hindi maaaring mahabag sa ating kahinaan, kundi isa na tinukso sa lahat ng paraan. Ito po yung gusto kong malaman ninyo. Si Kristo ngayon nasa langit. Siya ang tumatayo bilang tagapamagitan natin, bilang saserdote o pare natin. At ang sabi, siya ay nahahabag sa ating kahinaan. Si Kristo, kagaya nyo at kagaya ko, tinukso sa lahat ng kapamaraanan, pero wala siyang kasalanan. Kaya naman, ang sabi sa atin, magsilapit nga tayong may pagkakatiwala sa luklukan ng biyaya, sapagkat upang tayo'y magsipagtamo ng awa.
At mga kasumpong ng biyaya upang tumulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Alam niyo po, kung meron man sa inyo rito na merong kahihiyan sa kanyang puso at ayaw lumapit sa Diyos, lagi niyong tatandaan na si Kristo naroon sa langit at namamagitan sa iyo at sa akin. Ang sabi nga, tayo ay merong kumpiyansa na lumapit sa Kanya sapagkat siya ay naging tao rin at tinukso pero hindi nagkasala. Kung sasabihin niyo, nasaktan na ang puso ko, ayoko nang magmahal. Niloko ako ng aking mister, niloko ako ng aking kaibigan. Nais kong sabihin sa inyo mga kaibigan na si Kristo dumanas din ng ganong bagay. Dumating sa punto ng kanyang buhay na yung kanyang matapat na disipulo na si Pedro, pinag-iniwan siya. Yung kanyang disipulo na si Judas, pinagkanulo siya. Naranasan niya yung sakit na ipagkanulo. Naranasan niya yung sakit na iwan ng kanyang mga kaibigan. Naranasan niya yung sakit na siya ay ikaila at sabihin na hindi ko siya kilala. Naranasan niya yun. Kaya kung sasabihin niyo, naranasan ko yung ganitong bagay sa aking puso, nais kong sabihin sa iyo, naiintindihan ka ng ating Panginoon. Hindi ka lamang niya naiintindihan, naranasan niya rin sa kanyang buhay ang bagay na ito. Ang sabi nga sa atin ng unang Timoteo 2:5, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Jesucristo, na ibinigay ang kanyang sarili na pangtubos sa lahat. Ano ang ating sasabihin sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang kalaban sa atin o ang laban sa atin? Kung ang Diyos, mga kaibigan ko, kakampi nyo, kung kayo ay may relasyon sa Kanya, sino ang laban sa inyo? Ano ang dapat ninyong ikatakot kung siya na ay nasa sa inyong tabi? Sino ang magsasakdal ng anuman laban sa mga hirang ng Diyos? Alam niyo po, time will come, darating po tayong lahat sa araw ng paghuhukom. Pag dumating ang araw ng paghuhukom, mga kaibigan ko, tayong lahat ay tatayo sa hukuman ng Diyos. Ang good news, kung ikaw ay na kay Kristo, kakampi mo siya at kakampi mo rin ang Ama. Pero kung ikaw ay wala kay Kristo, Kalunos-lunos ang ating kakaharapin. Pero kung ikaw na isang tao ay na kay Kristo, yan ang good news. Sapagkat sino ang magsasakdal sa hirang ng Diyos sapagkat kakampi mo na ang tagahatol, pati ang ating Panginoong Jesucristo. Ang Diyos ay ang umaaring ganap. Sino ang hahatol? Si Kristo Jesus na namatay, oo, yaong nabuhay na maguli sa mga patay, na siyang nasa kanan ng Diyos, na siya namang namamagitan dahil sa atin. Dahil sa iyo, naroon siya ngayon sa langit, namamagitan at ayaw kanyang mapahamak, kaibigan ko. Sabi pa ng Hebreo 7:25, dahil dito naman siya'y nakapagliligtas na lubos sa mga nagsisilapit sa Diyos. Bawat isa sa atin na lalapit sa Diyos ay maaaring maligtas kung ikaw ay merong pagtitiwala at pananampalataya kay Kristo. Ang sabi pa, sa pamamagitan niya, palibhasa'y laging nabubuhay siya upang mamagitan sa kanila, upang mamagitan sa iyo at sa akin. Ito po yung unang step na gusto ko pong ibahagi sa inyo mga kaibigan, upang sa kahihiyan, lubos tayong makawala. Number one, ano po ang sabi? Kilalanin natin ang ating mga kasalanan. Marami sa atin dito ang nagkakasala. Pero isang bagay ang sinasabi ko sa inyo, kayo ay mapapatawad once na inyong kilalanin ang inyong mga kasalanan. Ang sabi, sapagkat kinikilala ko ang aking pagsalangsang at ang aking mga kasalanan ay laging nasa harap ko. Laban sa iyo, sa iyo lamang ako nagkasala at nakagawa ng kasamaan sa iyong paningin. Kanina, nung ako'y nagtanong sino ang nagkasala na rito, lahat tayo nagtaas. Sa madaling salita, kung tayo ay nagkasala, dapat din naman natin kilalanin ang ating sarili bilang isang taong makasalanan at nangangailangan ng pagpapatawad ng Diyos. Pangalawa, ipahayag natin ang ating mga kasalanan. Ang sabi nga sa atin ng unang Juan 1:9, kung pinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan. Kung iyong sasabihin o ikukumpisal ang iyong kasalanan, banal ang Diyos, siya ay tapat na ikaw ay lilinisin sa iyong kalikuan. Sabi, at tayo'y lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Pangatlo, magsisi tayo sa ating mga